Excited na ba kayo? Handa na ba kayo sa pagbabago? Handa na ba tayo sa pagbabago? Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng tumulong sa ating kampanya, sa lahat na nagpuyat, sa lahat na napagod, nagpunta sa mga komunidad, sa mga palengke, sa mga terminal at opisina, sa lahat ng masa na nakadaupang palad. Malakas nating dinala sa pambansang saklaw ang pangangailangan na dapat isabatas ang 1,200 pesos na arawang sahod ng lahat ng mga manggagawang Pilipino sa buong bansa. Ang ating kampanya mula sa Luzon, Visayas at Mindanao ay punong-puno ng pangarap at sana. Sabi ng isang nanay sa Panay Estancia, sana 1,200 ang sahod para hindi na nag-abroad ang aking anak. Sabi ng isang manggagawang kababaihan sa Peace Forks sa General Santos City, sana 1,200 pesos ang sahod para mapakain ko ng masarap at maipasyal ko ang aking mga anak. Sabi ng isang tendera sa Santa Maria, Bulacan, sana 1,200 ang sahod para mas maraming makabili ng tinda kong galunggong dahil 300 pesos ang kada kilo nito. Napakaraming sana, napakaraming pangarap. Kaya, kailangan nating maghalal ng mga senador na magiging katuwang natin para tuparin ang mga pangarap at napakaraming sana. Hindi lang isa, kung hindi 11 senador mula sa Makabayan Coalition. Pero ang Makabayan po ay hindi lang panghalalan.
Meron pa tayong malaking pangarap na mapagtatagumpayan. Kaya ang pangarap natin ay baguhin ang bulok na sistema ng lipunan. Mabuhay ang pakikibaka ng taong bayan. Mabuhay ang sambayanang Pilipino.